Tama ba yung pagkain ko? Kinakamay ko yung croissant. Good morning guys! Samahan niyo ako mag-breakfast ngayon and dadalhin ko kayo ngayon sa France kasi pumunta dito sa Guernsey yung mga French market. Ewan ko, parang may galing taga France na pumunta dito sa Guernsey tapos nagtinda sila ng mga parang French products. And syempre kilala ang France sa mga keso kaya bumili ako ng napakaraming cheese. Ayan no. Parang anim na klase ng cheese to and hindi ko alam kung ano-ano tong mga to actually. Binili ko lang siya pero hindi ko alam kung ano siya. So itry natin siya. So samahan niyo ako ngayon. Hi guys! So tikman na po natin yung ating mga binili sa French market kahapon. So magbe-breakfast po tayo ngayon. Eh nakikita nyo? Parang shala, no? Ang, sa- ang shala-shala ng setup, kala mo talaga. Parang dati hindi nagpapansit kanton at saka nagpapandesal lang dati. Pero ngayon, try natin itong mga cheese. Um, anim na klase ng cheese to. So lahat to tikman natin. Hindi ko alam kung ano pong klase to. So kung alam nyo po yung mga yan, <laughs> i-comment nga po ninyo. Hindi ko po alam kung ano yan. Binili ko lang. Baka meron ditong cheddar, brie, or something. Basta. Try natin lahat yan. At syempre, hindi complete ang ating French experience kung walang tinapay. Syempre, ang kanilang famous na croissant at saka tong chocolate, chocolate yata to. Pau chocolate. Di ko alam. Tsaka baguette yan. Ito, tinost lang namin yan. And syempre, lagyan natin ng konting pampakulay, mga mga prutas-prutas. So, meron tayong blueberry, raspberry, strawberry, at saka fig. Itong fig ngayon ko palang to titikman. Hindi ko pa to natatry ever. Tapos, syempre, hindi complete ang breakfast natin ng walang coffee. Ah, black coffee lang tayo ngayon. So, di ba taray? Tapos may pabulaklak pa dito. Mm. Kala mo talaga nasa restaurant. So, try po natin. Ah, medyo nakaka-happy. Parang ang shala-shala. Parang feeling ko shala yung setup natin ngayon. <laughs> So, tikman na po natin. So, ito guys, tikman na natin yung munang tatlong klase ng cheese. Ito, to parang may ham. Mm. Actually, parang, parang keso lang siya. Hindi ko may, hindi ko may ano. Sa to croissant. Mm, sarap. Ito, hindi ko alam kung ano tong keso na to. Magkaiba siya tong dalawang to, pero parang mukha siyang parehas sa akin. Di ba, tinan mo, kahit dito sa camera mukha siyang parehas. Ngayon, tikman natin. Hmm. Ah, medyo matapang yung lasa nito. Kain na tayo ng... Ayan. Tama ba yung pagkain ko? Kinakamay ko yung croissant? O dapat tinitinidor to? Hindi ko alam eh. <laughs> Alagang hindi marunong kumain. Sorry na po sa mga ma-offend ko. Itong sana, ma'am.
Mm. Mas light yung texture nito. Out of these three, ang gusto ko ito, itong may ham. Tapos sunod ito, and then last ito. Pero medyo matapang to eh. So ito yung first three natin. Okay, na-try na natin yung first three natin na cheese. Yung last three naman natin ito. Pare-parehas lang din yung itsura niya sa akin. Pare-parehas lang siyang cheese sa akin. So hindi ko alam kung ano pinagkaiba-iba nito. So kung alam po ninyo, paki-comment po. Pasensya na po, nagfi-feeling social lang po ako ngayon. Pero hindi po talaga ako ganito. So mga bite size lang. Hmm. Parang walang lasa. <laughs> Anyway, ito namang isa. Pero sa totoo lang po, pare-pareho siya ng lasa sa akin. Ano, hindi ko alam kung ano yung pinagkaiba-iba nila. Tinikman ko yung tatlo. Sa totoo lang po, <laughs> pare-parehas po siya ng lasa sa akin. <laughs> Pero masarap po siya. I mean, lasang keso. Parang keso, normal na keso. Kasi hindi, baka hindi po kasi ako siguro, hmm, yung magaling mag, ano, hindi mas siguro maganda yung taste bud ko siguro pagdating sa cheese. Pero, hmm, keso, kung papipiliin talaga ako, ito yung gusto ko. Ito. Konti na lang natira. Ayan. Akin na to. <laughs> Kasama ko pala yung kasama ko sa bahay dito. Kumakain din siya. So, yan. Tapos, try naman po natin tong chocolate na parang, ano ba to? Croissant na chocolate? Parang ganon. So, mm. Ang flaky niya. So, chocolate. Parang siyang may Nutella sa loob. Ang sarap. Okay lang. Parang bagay yung pagkain na to pag black coffee lang. So, black coffee lang po tayo ngayon. So, parang bagay siya pag black coffee lang. Kasi medyo matamis na eh. Ah. Ang sarap ng breakfast. Wa eme, guys. So, pasensya na po, nag-feeling social ako ngayong araw na to. Kasi sayang yung experience eh, yung French market doon. So, kain po muna ako. Mamaya yung mga prutas naman. Lalo na yung fig. Hindi ko pa natatry yung fig eh. Ayan guys, tapos na kaming kumain and magpuprutas naman tayo. So, ito yung parang dessert natin. Ang gusto kong tikman dito talaga itong fig. Hindi ko alam, ano ba Tagalog ng fig? Hindi ko alam ang Tagalog ng fig eh. Anyway, tikman natin siya. Pero, may tanong po ako sa inyo. Yung po bang mga kumakain ng mga keso o mga may mga followers po tayo dyan sa taga France or Italy, Alam niyo yung keso, di ba yung keso meron ditong parang matigas na part yung dulo niya? Kinakain po ba to o hindi? Actually, hindi ko alam eh. Pero kinain ko siya. So, sa lahat ng cheese, di ba yung dulo, parang medyo parang tumigas siya o kasi siya yung exposed. So, di ko sure kung kinakain ba yun or tinatapon siya. Pero ako, kinain ko siya. So, ayan. Ewan ko. So, try na po natin tong fig. So, sabi sa, sabi sa internet, kinakain daw tong lahat na to except tong parang nasa tip niya. Uh, pati yung balat. Pero kasi, naka-expose kasi to nung binili namin. So, di ko kakainin. So, ito nga, buksan natin. Ayan. Ito yung loob niya. Parang may strawberry sa loob. Color red siya. So, yan po yung loob niya. So, tikman natin. Mm. Para siyang ano, para siyang, ano ba yun? Star apple. Alam niyo yung star apple? Di ba yung star apple may buto? Ito parang star apple yung lasa na walang buto. Matamis-tamis. Masarap! Mm. Fairness, masarap siya. Malambot and matamis. Nakakamiss tuloy yung star apple. So, ayun po. Ayan po, kakainin ko muna tong strawberry tsaka ano mamaya. Um, so, thank you po sa pagsama sa akin ngayong vlog. So, pasensya na po, medyo nag-feeling social ako <laughs> ngayon. Pero, ayan po, sana po nag-enjoy kayo. Bye-bye!